Sunod nating pag-uusapan. O, Sara, Marcoleta, Orly Guteza. Kung naalala ninyo, mga kababayan, <clears throat> maraming nagsabi, bakit hindi sumipot yung witness na hawak ni Marcoleta na si Orly Guteza, yung ex-Marines na nagdiin kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez na hinatiran daw ng mali-malitang pera ni Orly Guteza? Mga kababayan, according sa pananaliksik natin at sa mga iba pa na mga panauhin, si Orly Guteza daw ay isa din pala dating security ni Sara. Nako. At ito po'y napatunayan, mga kababayan, na nagsisinungaling po. Itong si Orly Guteza na hawak ni Marcoleta na witness di umano, mga kababayan, na siya daw ang nag-deliver ng mga bulto-bultong maleta na may naglalabang pera na tinatawag niyang basura, na kung saan pati nga si Michael Yang nadamay. <clears throat> Alam niyo ba, mga kababayan, na naalala ninyo si Sara Duterte bumisita sa opisina ni Marcoleta sa Senado? Naalala ninyo, mga kababayan, na si Sara Duterte bumisita sa opisina ni Marcoleta bago lumabas itong witness? Kasi ang sinabi dito, mga kababayan, ni Orly Guteza na siya daw ang tagahatid. Yeah? Siya daw ang tagahatid ng male-maletang bulto-bultong pera na kickback ni Romualdez at ni Zaldy Co. So ngayon, mga kababayan, bago pumunta si Sara ng Japan, bumisita siya kay Marcoleta. Ngayon, bakit laging may bitbit si Marcoleta at ang laging tinitira si Zaldy Co at si Martin Romualdez? Yeah? Una, pinabira ni Marcoleta sa mga Discaya si Zaldy Co at si Martin Romualdez, kalaunan binawi. Baka ginamit lang daw ang pangalan, sabi ni Curlee Discaya. Ngayon, bago pumunta ng Japan si Sara, pumunta siya sa opisina ni Marcoleta. Kita nyo naman dyan sa thumbnail natin, di ba? Magkasama sila dalawa. Oh, meron pang picture lumabas dyan si Marcoleta, tinanggal ang wig eh. Di ba? Oh, so ngayon, mga kababayan, nabisto po dito itong tanim witness na si Sara pala ay ang dating amo nito. Ha? Dating amo pala nito ni Orly Guteza na witness ni Marcoleta na peke ang notaryo, ha?
ay nabisto ni Erwin Tulfo. Kita ninyo ha, si Sara Duterte pala ang may
Sabi mo kanina, si Zaldy Co lang po naging VIP ninyo. Wala po kayong pinagbantayan from Coca-Cola. Diretso po kay Zaldy Co.
Yes, Your Honor.
Okay, kasi po pinadalan po ako dito ng sa Malacanang po ito. Eh mukhang ang background po sa inyo pong biodata, meron po ditong background, work experience. Kayo po ito eh. Master Sergeant Orly Guteza, tama po, Philippine Navy, retired.
Yes, Your Honor.
Diba?
Experience niyo po, enlisted person.
Biruin ninyo mga kababayan, na bisto siya ni Erwin Tulfo. Bakit? Ang unang paliwanag dito ng witness ni Marcoleta, galing siya sa Coca-Cola, tapos dumiretso siya pagiging security ni Zaldy Co. So mga kababayan, ito binackground check ngayon ng Malacanang, itong si Orly Guteza na witness ni Marcoleta, isa din pala itong Bucor security. Pangalawa, isa din po pala ito sa security ng Office of the Vice President or security ni Sara. Yeah? O, basa. Pakinggan ninyo, sabi ni Erwin Tulfo.
Philippine Marine Corps,
VIP Security, BOC, VIP Security, OVP, VIP Security, Presidential Communication Operation Office, VIP Security, Bureau of Correction.
Kita ninyo?
During my active duty in military service, sir.
Kita ninyo? Oh. Na nabisto. Nabisto, mga kababayan.
Sir.
Mismo si Erwin Tulfo ang nagsabi. Bakit mo sinasabing galing ka sa Coca-Cola tapos wala ka ng ibang trabaho kay si Zaldy Co na ang amo mo? Eh mga kababayan, ito nga ang lumabas, no? Kahit i-research ko ngayon, mga kababayan. Ito i-research ko ha. O, Orly, basahin ko ha, mga kababayan, Guteza, OVP Security. Lalabas yan, mga kababayan. Kaya sa totoo lang mga kababayan, ito nasa likod lahat nito, plano ito ni Sara. Oo. <clears throat> Ito na mga kababayan. <clears throat> Asan? Hanapin natin. Orly Guteza. Ito po. Ito ha, pakinggan ninyo mga kababayan. Ito po ay sa Bilyonaryo News Channel. Pakinggan ninyo ha. Wait lang po.
Ito, ito, ito.
Ngang inilaglag ng sarili niyang empleyado si Ako Bicol Party List Zaldy Co kaugnay sa isyu ng korupsyon. Sa Senado, ikinuwento ni Orly Guteza kung paano umano dinadala kay dating House Speaker Martin Romualdez ang male-maletang pera. Pero sino nga ba si Orly Guteza?
Ayan na.
Sa nakuhang resumes ng Bilyonaryo News Channel, tubong Masbate si Guteza. Nagtapos ng BS Criminology sa St. Ferdinand College, Iligan, Isabela, at isang retired personnel ng Philippine Marine. Sa kanyang work experience, lumitaw na bago siya magtrabaho kay Cong Zaldy, naging VIP security siya ng mga government offices tulad ng Bureau of Customs, Office of the Vice President,
Oh, kita ninyo? Bago siya pumunta kay Zaldy Co, siya ay nagtrabaho security sa Bureau of Customs at security siya ni Sara Duterte. Di ba? So paano nangyari, mga kababayan, na bakit pumunta si Sara sa opisina ni Marcoleta bago pumunta ng Japan? Ayan na. So ibig sabihin, mga kababayan, tanim witness ito ni Marcoleta at ni Sara. Imposibleng hindi kilala ni Sara yan. Oh. Di ba? May nag-comment pa, bias daw ako, putang ina mo. Ah, hindi po ako DDS, walang bias-bias dito. Galit ako kay Duterte, yun yun. Ah, kaya huwag kang mag-expect dyan na kampihan ko yung putang inang matanda na yan, na kawatan na yan. Oo, isang demonyo yan. Di ba? Kita ninyo? Yun ang katotohanan, <clears throat> mga kababayan. Yun ang katotohanan. Dating tauhan ng Office of the Vice President. Yeah? Oh, ngayon, ang tanong, <clears throat> mga kababayan, ha? Nasaan na nga ba si Orly Guteza o yung witness na nagdiin kay Romualdez at kay Zaldy Co na nangurakot sila? Ha? Or siya ang tagahatid ng kickback? Ha? Ang tanong ngayon, nasaan na nga ba? Di natin alam, baka pinapapatay na daw. Oh, baka pinapapatay na, baka pinapaligpit na. Kasi inantay ng DOJ yung kanyang mga salaysay. Yeah? Oh, tinanong pa nga siya doon ni Bato. Anong sabi? Ah, okay lang ba protektahan ka namin sa Witness Protection Program kasi baka mapanganib ang buhay mo, baka balikan ka ng mga nilalaglag mo. So ngayon, <coughs> mga kababayan, ang problema dyan ngayon, mga kababayan, ang sagot nito ni Orly Guteza, "Huwag po kayo mag-alala, Mr. Chair, kaya ko po." Sabi nga ni Bato, "May baril ka ba?" "May baril po ako, sir." Nanay Minda, hello po. "May baril ka ba? Kaya mo bang ipagligtas ang sarili mo?" "Yes po, Mr. Chair. Meron naman akong mga kabaro, Mr. Chair. Kaya naman akong ipagtanggol niyan or back-upan yan." Kita ninyo?
Mga kababayan. So yun ang katotohanan, mga kababayan. Tapos ngayon, hindi daw sumipot sa Department of Justice kay Boying Remulla kasi ang iniisip daw niya yung pamilya niya. Pero nung tinanong sa Senado, okay daw siya. Kaya daw niya i-secure ang buhay nila. Tapos ngayon, ang nirason niya, kaya hindi sumipot sa DOJ, mga kababayan, kasi daw natatakot siya sa buhay ng <laughs> pamilya niya. Ano ba talaga? Yeah? Ito, mga kababayan. Tignan niyo yung statement niya paiba-iba. Ito ha. Orly <coughs> Guteza. Matapang. Ito ha, makita ninyo yan.
Bago ibaba ang nasabing basura,
<coughs>
ito.
Merong napuputol sa binabasa mo eh.
Ayan na, napuputol na.
Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
Naputol na.
Ulitin mo yung paragraph 20.
Tingnan mo, kinukoach pa ni Marcoleta kung anong gagawin.
Orly Guteza, Matanong. Orly Guteza, maraming salamat sa iyong matapang
Matanong ko lang si Orly, may baril ka ba?
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Ayan na. Ayan.
Meron ka?
Yes, Your Honor.
May permit to carry yan?
Yes, Your Honor.
Ah, very good. So you can defend yourself pag merong interesado sa buhay mo.
Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko ang sarili ko.
Oh, yan ang Marines. Yan ang Marines.
Paano yung meron kami ritong motion sana na koberan ka ng protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o <clears throat> ayaw mo rin yun?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng iba, Your Honor.
Marines!
Kita nyo?
Talagang, Talagang kaya mong proteksyonan ang sarili mo.
Marines!
Yes, Your Honor.
Kita mo si Bato?
At may mga tropa naman ako na kayang dumipensa sa akin, Your Honor.
Alam mo, Mr. Chair,
Yes.
yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constitution.
Manahimik ka, Bato, isisingit mo naman yung sarili mo. Paano ka maging Marines kung mukha ka naman katawan mo, mukha kang penguin? Ya? Putang ina. Alam mo, Mr. Chair, kung ang nabunot ko lang noon, Marines na sana ako. Paano ka maging Marines kung ang katawan mo, mukha kang penguin? Tang inang yan. Hindi ka pwede maging Marines. Ha? Mukha kang penguin. So, <clears throat> yun po yun ha, mga kababayan, isasali pa yung sarili niya eh. Porket kaya kong idepensa sarili ko, Mr. Chair. Uwa! Yan ang Marines! Uwa! Tapos ang nirarason nila ngayon, kaya hindi sumipot sa DOJ, mga kababayan, natakot sa seguridad. Kita ninyo? Ito si Bato talaga, lahat na lang ng ano, kailangan kasali siya eh.
Kailangan ano eh, parang alam mo yung bumibili ka ng kwek-kwek tapos isa lang yung sausawan, kailangan sasawsaw ka din doon. Dinilaan mo na lahat, binalik mo pa. Sausaw ulit. Yeah, ganon. Oh, kailangan mabida talaga yung sarili niya. Bato, wag ka na mangarap maging Marines kasi yung katawan mo mukha kang penguin. Yeah. Diyos ko, tama na yan. Oh, wag mo na dagdagan yung problema sa Pilipinas. I-memorize mo na lang ang pamagat ng Lupang Hinirang. Hindi po Bayang Magiliw. Lupang Hinirang ang pamagat. Hindi Bayang Magiliw. Kita ninyo yan, di puga. Umiipal ka pa, animal ka. Oh, pakinggan ninyo, oh. Iipal talaga siya, oh. Ayaw makinig.
Philippine Marines ako.
Oh, Philippine.
Ganyan po katapang yung mga Marines.
Oh.
Kaya
Bato, kahit matapang ang Marines, huwag mong ihalintulad yung sarili mo na matapang ka rin. Putang ina. Dati sabi mo, "Trillanes, oh, hulihin mo ako, ngak-ngak ka na ngak-ngak dyan." Tapos ngayon na ilalabas yung ano mo, warrant mo, anong sabi mo? "Ay, hindi ako papayag magpakulong." Ha? Paano ka maging Marines? Wala. Hindi po pwede maging Marines ang katawang penguin. Yeah. Oh, kailangan maging Marines ka fit to work, payat. Yeah. Hindi, nako, putang ina. Pag naglindol dyan sa loob ng Senado, Bato, matatambakan ka dyan ng bato. Sa taba mo yan, makatakbo ka pa. Di puga. Ah, continue.
Gusto mo pala pumunta ng Marines?
Eh, kaso na pagbunot ko, Philippine Constabulary na bunot ko, kaya PC ako.
Bakit Ba't di mo sinuli?
PNP.
Tapos bumunot ka ulit.
Ano?
Diba? Sabi ni Marcoleta, ba't hindi mo sinuli, tas bumunot ka ulit? Oh, di ba? Kita nyo, isa dito si Marcoleta eh. Dadagdagan din niya yung kayabangan ni Bato, pareho kay dalawang hangin dyan. Alam nyo dyan sa loob ng Senado, kung meron mang bagyo dyan, pangalanan nyo ng Marbato. Ah, Marbato. Puro mahahangin. Putang ina, pag magera nga ngayon dyan sa loob ng Senado, si Bato hindi makatago. Bakit? Hindi siya kasya sa lamesa. Pag yumuko, ganyan, nakikita pa rin yung batok. Pag umupo, nakikita yung noo. Oh, anong isi-shield niya dyan? Pag ginera yung loob ng Senado, una siyang matamaan kasi mataba. Ah.
Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin.
So anyway,
Yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin kasi malapit na yung ICC. Oh, yan ang kapalaran mo, mag-reunion kayo ni Bato. Oh, na, Diyos mio Marimar, mga kababayan. Nakita ninyo, planado talaga ito, mga kababayan. Lahat. Lahat, lahat, mga kababayan. Planado. Itong ano na to, ni Sara. Tanim witness talaga ito. Hindi to, actually mga kababayan, hindi po ito mangyayari na magugulat ka na lang merong sumusulpot na panibago, tapos may susulpot na naman na ibang tao. Alam nyo, matatapos na sana itong investigasyon dyan sa flood control, bigla nilang sisingitan. Ha? Sisingitan na naman lang ng ano, panibagong panauhin. Diyos mio, Marimar. O kaya hindi natatapos eh.
Yeah, oh, Morales 2.0. Kaya nga, di ba, nagkakintab-kintab lang yung noo, Sir Wisely. Di ba? Morales 2.0. Oh, strategy ng ama niya. Sabi ni OFW Adventure, ginawa nila yan kay De Lima. Totoo yan, Sir Milan Murato, yeah, or Ma'am po ba? Totoo yan, ginawa nila kay De Lima yan. Anong gawa, anong sabi? Yung peke na witness si Espinosa? Oh, idiniin nila si De Lima na ang sabi nila, oh, sabihin mo si De Lima, ano isa siyang drug dealer diyan sa Bilibid, isa siya sa protector ng mga drug lord. Oh, kaya ngayon mga kababayan, lahat ng mga drug lord doon pinapaamin kasi ang sabi, oh, sige, umamin kayo ha. Sabihin ninyo si De Lima ang ano, protector ninyo. Sabihin ninyo ganito ganyan. Bakit? Kung hindi ninyo yan idiin si De Lima, kung hindi kayo magsalita at gawaan ng kwento si De Lima, papatayin ko isa-isa yung pamilya ninyo. O, katulad kay Kerwin Espinosa, napilitan lang, sabi pa nga ni Trillanes sa kanya, Kerwin, Kerwin, baka nakalimutan mo. Nagsalita ka lang ngayon ng ganyan kasi alam mo, presidente si Duterte, takot ka. Tandaan mo, Kerwin, after 6 years, matatanggal si Duterte, mapapalitan yan, baka baguhin mo yung statement mo. Ha? At baka baguhin mo yung statement mo at sabihin mo, hindi totoo si De Lima ay drug protector. Oh. So, hindi nga nakalimot si Trillanes. Yeah? Nagkatotoo nga ang sabi. Binawi nga ni Kerwin, nagsuri pa kay De Lima. Kita ninyo? Oh, sinabi ni Kerwin doon, mga kababayan, na pinilit lang daw siya na paaminin ni Bato kasi kung hindi daw siya aamin, papatayin ni Bato ang pamilya niya. Kasi bakit? Pinatay na tatay niyang mayor eh. So sinong sunod patayin? Either pamilya niya or siya. Kaya naamin, napilit siyang mapaamin na si De Lima ay drug protector. Di ba? Oh, yun ang katotohanan. Only in the Philippines. Power, power. Ah. Itong nasa politician, mga Pilipino. Itong nasa politiko ngayon, ang sarap isali sa Marvels eh. Bakit? Kaya nilang buhayin yung patay. Kaya na lang nilang gawin lang posible ang imposible. As long as may power ka. Tignan nyo, napakaraming senador na sangkot sa flood control, walang nakukulong. Tignan nyo, ang dami ng congressman sangkot sa flood control issue at pagnanakaw sa pera ng taong bayan, walang nakukulong. Kita ninyo yan? Ganyan po, ganyan ka-weak ang ating batas, mga kababayan. Kaya dapat lang si Duterte nakulong sa ICC. Kasi kung dito lang sa Pilipinas yan, isa, dalawang buwan, nakalaya na yan. Either sasakay ng wheelchair, hospital arrest, house arrest, kalaya pa rin, parang si Gloria. O, kinasuhan ng plunder, wala naman yung piyansa. O, nagpa-hospital arrest. Nung naging presidente si Digong, binigyan siya ng pardon, putang ina, yung bracket sa liig, yung dating naka-wheelchair, naglalakad na. Tapos, Tumayo, tinanggal ang bracket, straight na yung lakad. Di ba? Ganyan po kasama ang mga politician sa ating bansa. Di ba napakalala? Ang lala nila. Hindi nakakatuwa. Nakakaigit. Hindi nakakatuwa yung trabaho ng mga politician. Nakakaigit. Di ba? <clears throat> Kaya sa totoo lang, mga kababayan, buti na lang si Digong hinuli at dinala ng ICC sa Netherlands. Kasi kung hindi, aputang ina si Erap. Binulwak na lahat ng mansyon. <clears throat> Binawi na lahat ng gobyerno ang ari-arian, mga kayamanan. Kinasuhan ng plunder. Anong ginawa? Binigyan ng pardon ni Gloria, kalaya. Si Gloria nakulong. Ilang taon house arrest, hospital arrest. May pulis na kasama pero naka-wheelchair-wheelchair pa. Nung naging presidente si Digong, nakaalyado niya, binigyan ng pardon ni Digong, nakalaya. Sa panahon ni PNoy, nakulong si Gloria, nakulong si Bong Revilla, nakulong si Jinggoy, nakulong si Enrile. Sa panahon ni Digong, pinalaya si Gloria, pinalaya si Jinggoy, pinalaya si Bong Revilla, pinalaya si Enrile. Kita ninyo kung gaano kalala yung ating bansa. Yan, mga kababayan, ang ibig sabihin na kapag wala kang power, kapag wala kang pera, nganga ka. Sabi ni Ma'am Celestine Amor, Kent, makalaya na daw si Digong. Loso. Diyos ko. Alam niyo mga DDS, wag na kayong magpaniwalang lalaya pa si Digong. Isa lang masasabi ko. Maliban na lang kung pipirmahan ni PBBM yan. Hindi po si Digong makauwi, mga kababayan. Hindi yan makakalaya. Hanggat ang kaso ni Digong ay nakaproseso at hindi pa tapos sa ICC, hindi nila palabasin yan. Hindi pa nga alam yung confirmation trial niya doon noong September 23, hindi nga nakulong. Tapos ngayon, sasabihin nila, makalaya, loso. Pag-usapan natin yan mamaya, mga kababayan. Alam niyo, sa totoo lang, maniwala na sana ako eh. Di ba? Maniwala na sana ako, mga kababayan, na lalaya si Digong. Mahirap kasi, mga kababayan, na tao lang ang magsasalita. Hintayin ninyo, huwag kayo maniwala sa kumakalat na sabi nung vlogger, yung Alvin Alvin dun sa Netherlands, araw-araw nakaabang. Nag-grant na daw yung ano, interim release ni Digong, makakalaya na daw. Luso. Yeah. Huwag kayong magpaniwala. Eto ha, mga kababayan, pakinggan ninyo. Parinig ko sa inyo ha. Oh, eto.
DZMM yan.
Pagpapaliban ng confirmation hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, posibleng umabot ng isang taon. Narito ang balitang kumpirmado, sigurado, hatid ni Radyo Patrol Zeus Legaspi.
Isang taon na.
Michael, matapos hindi matuloy ang confirmation hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC noong Setyembre 23, sinabi ni ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti na posibleng umabot na isang taon bago makapili ang pre-trial chamber ng bagong petsa sa pag
Kita ninyo? Pagkatapos na hindi natuloy ang confirmation hearing ni Digong noong September 23, aabot pa ng isang taon bago makapili ulit ng panibagong petsa. Aabot pa kaya ng isang taon si Digong? Yon ang tanong, mga kababayan. Ha? Isang taon pa sunod bago makahanap ng panibagong petsa, buwan at araw na balikan ang kanyang confirmation trial or hearing. Hindi ah, lulunukin ko pepe ko. Sabi ni <laughs> Jed E. Divine, kapag makalaya si Digong. Alam niyo, sa totoo lang, mga kababayan, uulitin ko ha, magigilit ako ng liig kung makauwi si Digong. Ako na nagsabi sa inyo. Ayaw ko nang ulitin. Marso pa ako nagsabi niyan, 7 buwan na po. 7 months na po yan. Ma'am Ana Estrabon, hello po. 7 months na yan. Diyan na mamatay si Digong, sabi ni Kidlat. Pulongski, Yutman. Ayan. Duterte, ibig sabihin habang buhay kulong, lam na. 'Di ba? Oh, ayaw ko na sabihin na magilit na naman ako ng liig. 7 months ko nang sinabi yan. Walang nakauwi, walang dumating, walang bumalik. Sabi nga ni Jed E. Divine, lulunukin niya yung pepe niya eh. Nako, Diyos mio Marimar. Huwag na po kayong umasa, mga DDS. Ya? Mamaya sa live natin ulit, pag-usapan natin yan. Huwag na kayong umasa. Sasakit lang yung ulo nyo dyan. <coughs> Sasakit lang yung panga nyo dyan, mga kababayan. Diba? Diyos ko po. Ingat ka dyan, bro. Baka hihindutin yung ano daw? Puwit mo ng mga DDS. Naku, Kaloy, yung mga DDS, mga mukhang tai yan, kaya takot sa puwit yan. Makakauwi si Digong nakagarapon. Eh, maniwala pa ako na makauwi si Digong nakakagabaong. Nakagarapon. Eh, yung mga putang inang DDS, hanggang kailan ba kayo magising? Na? Hanggang kailan ba kayo mag-isip? Pati ba naman ngayon, binaha na tayo lahat-lahat? Di ba?
Naniniwala pa rin kayo na makauwi si Digong? 'Di ba? Ah, Diyos mio, Marimar. 7 buwan na, oh. Marso 11, 2025. Hinamon ko ang mga DDS na magilit ako kung makauwi si Digong. Eh di sana binalita na yan ng media ngayon na si Digong ay nakagrant ng interim release. Eh ang sabi lang naman doon, di umano, mga kababayan, kung sakali daw na magpasa ng interim release itong si Kaufman, sabi daw ni Usec Claire Castro, hindi naman daw nila tutulan. Mali po yun ang sabi ni Kaufman. Ang sabi ni Usec Claire doon, kung ano man ang pasya ng ICC, ay susundin ng Malacanang. Oh, eh kung anong desisyon ng ICC, ba't mangingialam ang Malacanang? Eh, hindi naman nila hawak yan. Wala po tayong authorization, wala po tayong rights, o wala po tayong jurisdiction na panghihimasukan ang ICC kasi ICC is no longer part in the Philippines and Philippines is no part or not part in the ICC. Ah, yun po ang totoo. Si Digong lang ang kasali doon. Walang power ang Pilipinas sa ICC. Kaya, ang bubobo niyo mga DDS. Ah, tingnan mo si Sir, si Jid E. Divine, lulunukin niya yung pepe niya sa live pag makauwi si Digong. Sir Boyet Potenciano, may love shoutout po dyan, sir, sa San Diego, California.